Wildlife animals ang ipinagbabawal. Parakeet, lovebirds at cockatiel, legal na ibinebenta yan kahit walang papers. So mga kahabi, yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. At ganun din po, tugunin natin yung katanungan at komento ng ating mga kahabi. So, wild animals ang ipinagbabawal, parakeet, lovebirds at cockatiel, legal na binibenta yan kahit walang papers. Yan ang sabi ng kabayan nating si Romel de la Cruz. Dahil ito po yung kanyang komento. So, para maliwanagan tayo, iisa-isahin po natin ang kanyang komento. So, ang sabi ng komento ng kahabi natin at kababayan natin na si Romel de la Cruz, wild animals ang pinagbabawal. Ibig sabihin, yung mga klase ng ibon o hayop na nakikita dito sa Pilipinas ang bawal alagaan at ibenta. Pero ang mga parakeets, African, lovebirds at cockatiel galing sa ibang bansa, yan mga inaalagaan dito sa Pilipinas at maaaring at naparami ng mga breeders, kaya legal na ibinebenta yan kahit walang papers. Dahil hindi naman yan ibon dito sa Pilipinas at hindi yan ang klase ng ibon na endangered species dito sa Pilipinas para hulihin ng DENR. Sa susunod, kung mag-vlog kayo, sabihin mo kung anong klaseng ibon o hayop yung bawal ibenta dito sa wild sa Pilipinas na makikita. Hindi yung galing sa ibang bansa na dito sa Pilipinas na parami ang mga lehitimong mga breeders. Tapos gusto mo pang mangyari, alisin mo ang pagkakitaan yung mga nagbebenta ng ibon. Crab mentality ka. Kumita ka lang sa vlog mo kahit manira ka ng ibang naghahanap buhay. So yun po yung komento ni Kabayan Romel de la Cruz. So meron akong napansin na apat na pwede nating pag-usapan sa kanyang komento. At ganun din po sa komento ni JC Zen. Inggit lang yan mga boss. Dumiskarte lang kayo at huwag siraan yung nagtatrabaho sa Bulacan. So mga kahabi, ang pag-uusapan natin, wild animals ang pinagbabawal. Tama po ba? Parakeets, lovebirds at cockatiel, legal ba inibenta kahit walang papers? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. So ang sabi ng komento ni Romel de la Cruz, si Kabayan Romel de la Cruz, wild animals ang pinagbabawal. Ibig sabihin, yung mga klase ng ibon na hayop na makikita dito sa Pilipinas ang bawal alagaan at ibenta. Tama po kayo dyan, kahabi Romel de la Cruz. Mga wild animals ang pinagbabawal Dito na makikita sa Pilipinas. Ngunit, hindi lamang po dito sa Pilipinas yung ating pinag-uusapan. Eh kung halimbawa, bigyan kita ng halimbawa na yung mga Indian ringneck, Psittacula krameri, GCC, Green Cheek Conure, Sun Conure, mga parrots, mga Gold Macaw. Okay po, African Grey Parrot. Ito po ay galing sa ibang bansa. So ibig nyo sabihin, Kahabi Romel de la Cruz, pwede natin ibenta ito dahil ito galing sa ibang bansa at naparami natin sa Pilipinas. So hindi na natin kailangan magbigay ng papel kahit walang papers, illegal nating magbenta ng ganitong uri ng species. So yun po ang inyong opinion. So kailangan natin ng kaukulang kasagutan para malinawan yung ating mga baguhang nag-aalaga ng mga species o yung mga nabanggit nating mga ibon. So, hindi natin pwede na yung kung ano yung nararamdaman natin ay yun yung ating paniniwalaan. Bagkus nawa ay meron tayong basihan na kung bakit kailangan pa natin iparehistro ang nasambit na species kahit ito ay hindi nagmula sa Pilipinas. So meron tayong mga dapat sundin at alamin na hakbang para sa pag-aalaga ng ibon. So sa pangalawa kong naobserbahan, sabi niya, pero ang mga parakeets, African Lovebirds at Cocktail galing sa ibang bansa, yan ay inaalagaan dito sa Pilipinas at naparami ng mga breeders. Kaya legal na ibinebenta yan kahit walang papel dahil hindi naman yan ibon dito sa Pilipinas at hindi ang klase ng ibon na endangered species dito sa Pilipinas. So, ang tinutukoy ni Kahabi, pag hindi galing sa Pilipinas at naparami natin, ay pwede nang ibenta. Yan ang kanyang komento rito. Hindi na kailangan ng mga papers or mga dokumento. Kung ganun Kahabi, bakit maraming nauhuling maritime police at mga kawani ng DENR na mga nagbebenta ng mga species na galing sa ibang bansa, hindi naman dito sa Pilipinas? So ibig sabihin, illegal trading pa rin sila. Bakit naging illegal trading? Dahil walang kaukulang dokumento, walang papel sa pagbebenta ng ibon. So, salungat na salungat ang inyong kasagutan Kahabi or ang inyong komento sa mga nangyayari sa na mga maritime police or sa kawani ng DENR. So, kung maniniwala tayo sa mga hearsay, baka tayo ay mapahamak. Sa mga baguhan dyan, ina-advise ko kung ano ang inyong alagaan, alamin nyo muna kung dapat po ba itong iparehistro sa DENR. Mga kahabi, ang Ang pagbibreed natin dito sa Pilipinas ng mga ibon sa ibang bansa, ito ay tinatawag na captivity breeding. Napaparami natin ito. Ngunit kahit marami ito at galing sa ibang bansa, ay hindi ibig sabihin na legal na natin itong mabibenta kahit walang mga papel. Kailangan pa rin po natin malaman kung anong sisakbang ang dapat natin gawin upang maparehistro natin ang ating mga ibon. So, kung si Kabayan Romel de la Cruz ay tama, assuming natin na tama siya, bakit meron tayong kahabi na nahuli sa pag-aalaga ng mga parakeet, lovebirds at cockatiel at the same time ibinebenta ito? Kung bakit siya nahuli? So kung tama si Kahabi Romel de la Cruz na magbenta, legal na na magbenta kahit yan walang papers. So panoorin niyo ito para maliwalagan tayo kung dapat ba nating tularan ang mga ganitong kalakaran. Panoorin niyo ito po to mga kahabi.
Matagumpay na sinalakay ng Environmental Crimes Division ng National Bureau of Investigation at Enforcement Division ng DENR National Capital Region ang isang bahay sa Valenzuela City matapos na makitaan ng mga ibong iligal na inalagaan at binibenta. Tumambad sa kanila ang daan-daang pares ng lovebirds at budgerigar sa magkakahilerang bird cages at pinasadyang kulungan sa isang bahay sa number 35 Sampaguita Street, Marulas, Valenzuela City. Nauna rito, napag-alaman ng DENR-NCR na may illegal na nag-aalaga at nagbebenta ng lovebirds sa nasabing bahay matapos naman nag-report tungkol dito sa kanilang social media account. Agad namang nagsagawa ang mga ahente ng NBI ng isang test buy sa lugar at napatunayan nitong sangkot nga sa illegal na pag-aalaga at pagbebenta ng mga ibon ang isang kinikilalang John Eric de la Cruz. Kabilang sa mga illegal na inaalagaan ni de la Cruz ay ang African Lovebird eye-ring na itinuturing na isang endangered species sa ilalim ng Convention on International Trade in Endangered Species of Wildlife Fauna and Flora o CITES at DENR Administrative Order 2004-15. Ipinagbabawal ang pag-aalaga ng wildlife ng walang kaukulang permit mula sa DENR, alinsunod sa Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001.
Yung tao na yan is not a holder ng Certificate of Wildlife Registration and yung Wildlife Farm Permit, which would allow him to sell, to trade sa species. So nung nakarating tayo doon, already a buy bust has been done by the NBI, and the person was identified to be a certain Mr. De La Cruz.
Matapos ang inventaryo ng mga ibon, kinumpiska ng DENR ang mga ito at dinala sa Wildlife Rescue Center sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center sa Quezon City. Sinampahan naman ng DENR NCR si De La Cruz ng kasong paglabag sa Section 27 ng RA 9147. Kung kayo po ay may impormasyon tungkol sa ilegal na pag-aalaga o bentahan ng wild animals dito sa Metro Manila, maaari po kayo mag-report sa aming Facebook account o kaya naman ay tumawag sa aming Enforcement Division sa landline number 435-8879. Nag-uulat para sa DENR NCR News, Michael Alcaraz, RPAW.
So, yun po, mga kahabi. Yan ay si John Eric de la Cruz ng Valenzuela. Nahuli siya sa illegal na pag-aalaga ng mga endangered species na mga lovebirds, parakeet at cockatiel. So, kapelyido pa naman ni Kabayan Romel de la Cruz ang nahuli nating si Eric de la Cruz ng Valenzuela. Hindi natin alam kung magkakamag-anak silang dalawa. So, iset aside na natin ang kapares sila ng family name. Ang nililinaw ko lang kahabi rito na dapat alamin natin ang mga hakbang kung bakit natin kailangan iparehistro ang mga ating inaalagaang endangered species. Hindi ako nananakot, hindi ako nagdudunong-dunungan. Ito ay base sa mga na ating napagtanungan ng mga tao or mga kawani sa DENR. Kaya tayo nag-i-encourage. Hindi ako naninira, hindi ako nagpapahamak, hindi ko sinasabi lang kung ano yung gusto ko. Ang sinasabi ko kahabi, yung meron tayong batayan kung bakit nga ba natin kailangan iparehistro ang mga endangered species. Tapos yung pangatlo niyang komento sa ating pag-aanalisa ng kanyang komento. Sa susunod, kung mag-vlog kayo, sabihin mo kung anong klaseng ibon o hayop ang bawal ibenta dito sa wildlife ng Pilipinas. <laughs> Kung anong klaseng ibon o hayop yung bawal ibenta dito sa wildlife sa Pilipinas, makikita. Hindi yung galing sa ibang bansa na dito sa Pilipinas na parami ng mga lehitimong mga breeders. So, kayo na po ang nagsabi, Kabayan Romel de la Cruz, na lahat ng nagmula rito sa Pilipinas na ibon ay yun ang endangered species. Hindi endangered species yung galing sa ibang bansa. So, hindi natin kailangan isa-isahin kung ano yung bawal or hindi bawal ibenta sa Pilipinas dahil sa dami ng species dito sa Pilipinas. Tukuyin nyo na lang po kung anong ibon yung gusto na nyong malaman at aalamin natin kung kailangan pa ba natin itong iparehistro. Bigyan nyo ako ng mga halimbawa ng mga ibon na gusto nyong malaman kung ito po ay kailangan pang iparehistro para Sa mai-research natin kung ito ba ay kinakailangan kunan ng permit sa DENR para tayo ay mapagbigyan ng pag-aalaga at ng pagpaparami. Hope meron tayong mga natutunan. So last but not the least, yung napuna ko sa kanyang komento. Tapos kung gusto mong mangyari, alisin mo pa ang pagkakitaan yung mga nagbebenta ng mga ibon. Crab mentality ka. Kumita ka lang sa vlog mo kahit manira ka ng ibang naghahanap buhay. So yun po ang ating naobserbahan na pag naghahanap buhay tayo ay pag nasilip natin, sinasabi, sinisiraan natin. Meron lang tayong concern mga kahabi dahil ang illegal trading po ay pang-apat na na madaling pagkakitaan ng pera. So, sa panaghahanap buhay po, hindi ko po yan sinasaklawan. Ang akin lamang po ay nagpaalala kung legal nga ba ang pagtitinda ng mga ibon diyan sa Tianggian. Yun po ay aking tanong. Hindi ko sinasabing hindi kayo pwede magbenta.
Mga ibong ito ay patunay ng mayamang saloobin ng komunidad.
Ang tanong ko kung pwede kayong magbenta kahit walang kulang dokumento.
Ngunit ang kanilang bilang ay unti-unti nang bumababa dahil sa pagkakakilanlan.
So, yun po ang aking concern.
Palakasin ang ating pinansyal na kontribusyon para sa
So, sa aking pagbablog ay aking pinaalalahanan lagi ang mga baguhan na papasok sa larangan ng mag-ibon na siya sa atin alamin kung ang species ay kinakailangan pang iparehistro.
Sa bawat halagang ibinibigay natin sa konserbasyon, binibigay natin ang pagkakataon sa mga susunod na henerasyon na masilayan ang
Mahirap po yung makikinig lang tayo sa mga hearsay ng mga kababayan natin na hindi nila nalalaman ang batas ng RA 9147, Republic Act, Conservation and Protection Act of 2001. So, ganun din po yung komento ng ating kahabi na si JC Sen. Inggit lang yan mga boss, dumaskarte lang kayo at huwag siraan yung mga nagtatrabaho sa Bulacan. Okay po, diskarte nyo po yan. Ay wala po tayong problema yan, diskarte nyo. Ano, ang sa akin lang ay sa mga baguhan na papasok sa larangan ng pag-ibon. Kung bibili kayo, alamin nyo muna na kung kinakailangan kunan ng certificate or kunan ng dokumento or kinakailangan iparehistro ang ating aalagang ibon. Dahil sa dami ng species mga kahabi, baka hindi natin nalalaman na yung i-avail natin ay kailangan pang iparehistro. Kung maghanap buhay kayo, hindi ko po yan hinahadlangan. Kung gusto nyo magbenta ng ibon, nasa sa inyo po yan. Kung gusto nyo magkaroon ng Ang legal na pamamaraan, nasa sa inyo rin po. Lahat ng desisyon, nasa atin po. Pero wag na natin i-encourage na mag-possess ng illegal species ang mga kahabi natin na gusto sa legal na pamamaraan. Kung magbebenta kayo, magbenta po kayo. Wala po tayong tutol dyan. Ganon din po yung komento ng ating kahabi, si Antonio Basilio. Grabe ka naman, boss. Yung ba naman bumili ka ng 2 pirasong African, gusto mo pang iparehistro pa? Gusto mo madagdagan na naman ang bulsa ng mga buhaya sa DENR? Yung kaligayahan ko ba na may narinig akong huni ng ibon, kakailangan ko pang bayaran sa DENR? Kahabi Antonio Basilio, shoutout po sa inyo. Nasa sa inyo po yan. Nasa sa inyo po ang desisyon. Kung gusto nyo iparehistro, hindi. Nasa inyo. Kayo po ang nagmamay-ari niyan. Kung gusto nyo marami man naririnig sa inyong bahay, masaya po yan. Dahil maganda po ang may alagang ibon sa ating bahay. Kung gusto nyo, kung sinasabi nyo kurap ang DENR, nasa sa inyo rin po yan. Karapatan yan, opinion nyo yan. Ang sa akin lang, sa lahat ng gustong mag-alaga ng mga nabanggit sa IUCN, yung International Union Conservation for Nature, mula sa least concern hanggang sa extinct, ay kinakailangan nating iparehistro sa DENR. Kung ayaw nyo, wala po tayong magagawa. Ako lamang po ay friendly reminder para sa mga baguhan natin na gusto mag-alaga ng legal, ay ito yung dapat nating gawin. So sa mga kahabi natin, si Kahabi Romel de la Cruz, si JC Zen, si Antonio Basilio, maraming maraming po salamat sa inyong puna, sa inyong komento dito sa ating YouTube channel. Ngayon, nasa nakikinig na po nito sa ating mga kahabi kung sino yung kanilang pakikinggan at kung sino yung kanilang paniniwalaan. Magandang magandang salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan yung video na to, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. At don't forget to click the notification bell para ma-update tayo sa mga bagong video nating i-upload regarding po sa buhay mag-ibon. Shoutout po mga kahabi kay Michael Mamirales, Jesse Maluto, A. Watts, Alberto Ramos, DG 101, si Kahabi Nestor Kakayan, si Kahabi Aldrin, <coughs> at last but not the least, Bonene Brigante. Shoutout po sa inyo mga kahabi at sa mga subscriber natin, sa patuloy na sumusuporta sa atin, sa mga silent, silent viewers, Maraming maraming po salamat. Maganda ang buhay pag may alagang ibon sa ating bahay. Lalong-lalo na pag nalalaman natin yung mga alituntunin, rules and regulation ng DENR, lalong-lalo na pa yung batas ng Republic Act 9147. Mahirap po yung puro hearsay lang yung ating napapakinggan, yung hearsay lang yung ating paniniwalaan. Dapat meron tayong mga basihan kung ito nga ba ay totoo at hindi. So sa topic natin, wildlife animals ang pinagbabawal, parakeet, lovebirds at cockatiel, legal na ibinebenta yan kahit walang papers. Papers. Yan po ay ayon kay Kabayan Romel de la Cruz. So kailangan tuklasin natin kung totoo nga ba ito at para hindi tayo mapahamak at hindi tayo mapabilang ng mga nahuhuli ng mga maritime police at ng kawani ng DENR. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.